Guys! So, i-update ko nga pala kayo ngayon sa ating puppies na American Bully at ipapakilala ko ulit sa inyo ang nanay niya na si Ashley na tumakas kaninang nasa SM kami. Naku, nakawala siya guys sa kanyang magandang bahay. So, dali-dali kaming umuwi at ngayon ipapakita ko sa inyo kung gaano na sila kakulit. Tignan nyo kung gaano nakakulit ng mga tuta niya. Ang dami etats! <laughs> Uy! Tundoon naman, Ashley! Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Sit! Ay, ayaw niya umupo kasi pag umupo siya, dead, dead, dead. Uy! Kawawa naman to mga to. So, ito na guys. Tingnan nyo, ang dumi-dumi na. Grabe, oh. Kukulit na nila. Basang-basa na. So, tanggalin natin to. Hello, mga baby. Hi! Oh, ha? Diyan kayo, ha? Kulit nyo, ha? Ala, galit. Ar, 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 ar. Ar, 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 ar. Ito, oh, ito yung napili eh. Ito. Ito na tayo sa tabi. Pasok tayo sa loob. <laughs> Lumalabas. O, diba? Punitin pa natin siya. Pwede na to. Siya na sila lahat. Yan. Ngayon sila ka, ano, at tutyalan. Yan. So, ilalagay na natin ang ating mga babies na makukulit na. Ayan, oh, ha, ha. Ikaw lagi nakukuha ko, ha. Ha, hi. Hello. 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 Ano, cutix char. Hello! Cute na siya, guys. Ano? Linis na, no? Ha? Linis? Ay, ganahan pod ko. Ganahan ko, oh. No, linis na kasi, kaya ganyan, oh. Ayan, higa na, higa. Okay. Nandito na sila, ayan na. Hala, kawawa yung isa. Hala. Pwede daw sila, ay.
Higa ka na, higa. Oh. Ito ang mami, ayan. Ayan, dede sila. Oy, padedehin mo. Ayan, sige. Dede na sila, dede. Dede na sila lahat. Ano? Hirap magpadede, ang dami. <laughs>